We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We
We can
Yeah.
Can Do
do it!
Do it.
It!
Yoo-hoo!
Agosto disisiete, ang bilis tumakbo ng panahon, Ate Maru, lagpas na ang kalahati ng twenty twenty-four.
Na, yes. I know. Oo.
At bukas makalawa, Thanksgiving na sa Canada at sa Amerika at malapit na magpasko, malapit na naman ang caroling.
Ano ba 'yan?
Oo, eh, ala-, alam mo naman, pag, pagtungtong ng bear, ala, yun na yon.
Yan.
Mga ber months na yan, papuntang Dece-, December na yon.
Yan.
So kami po ay, ah, tuwang-tuwa sa inyo na patuloy na nakikipag-ugnayan sa amin, patuloy kayo nakikinig at napapanood din kami. And then, you know what? Thank you for all your prayers, mga, mga ka, ka ano namin, ka, ka, kapatid sa Panginoon.
Amen.
Maraming maraming salamat. And today po ay, uh, mayroon na naman tayo ng isang guest na hindi kasi, ang dami niya kasi gustong ikwento eh. Kaya, <laughs> oo.
Siya nga naman. Aba, Ate, Ate Maru, last, uh, last Saturday, kamulo na Sabado, ano po? Eh, tandaan ninyo, ang, ang pilosopiya ng ating programa, ang We Can Do It, ay weekly program na kung saan nagtatampok tayo ng mga panauhin na may magandang kasaysayan para sa ating kapakinabangan.
Uh-huh. Amen. Mm-hmm.
Ang sabi nga ng aking Ate Maru, mga kwentong may kwenta. Maganda yun, Ate Maru. Pwede natin gawin yan.
<laughs> Pwede natin gamitin yan.
Ang ating panauhin, tulad ng last, last Saturday, ay uh, kasama natin muli ang Ate Lorna Mojado Matias.
Yes. Mm-hmm.
Hey!
Yay! Welcome back, Lawrence.
Thank you, Ate Maru, Kuya Dave.
Welcome back. Yes, uh, for those who have just tuned in sa ating program for the first time, ang ating guest ay isang, um, uh, accountant. Um, marunong siya mag-count. <laughs> At ganun din, uh, nag-work siya sa F E B C as an accountant, then moved to, uh, D Y, uh, D W A S uh, Legazpi, at, uh, naging announcer siya at, uh, marami siyang ikwento sa atin.
Hmm.
She's such a very bubbly woman at napaka ginagamit siya ng Panginoon in so many ways. So, welcome back, Lorna Matias. Lorna, salamat na bumalik ka. <laughs>
Ah, thank you, Ate Maru, Kuya Dave.
Ate
Ah
Mm-mm.
Lorna, pakikwento nga yung iyong uh, journey na galing sa galing po sa original, tiga Laguna, at dinala ng Panginoon sa Far East Broadcasting Company. Yung iyong uh, ministry sa F E B C, pakikwento naman sa atin tagapakinig.
Yes.
Okey, thank you, ah, Kuya Dave. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil nagkaroon ako ng pagkakataon na magtrabaho sa Far East Broadcasting. Hindi ko alam na yun pala ay dalangin, sagot sa dalangin ng aking ama, kasi siya ay nagbibigay para sa Far East Broadcasting at ang kanya palang gusto ay magtatrabaho ako diyaan. So ngayon sinagot ng Panginoon siya at na nakita ko na naandoon ako.
Mm.
So noong ako ay ipinadala sa Bicol, natutuwa ako kasi sino naman ang mag-aakala at magkakaroon ng idea na hi- hindi ako kumakanta katulad ni Ate Maru, na yung palang boses
Hmm.
<laughs>
ko ay pwedeng pang-radyo at kaya lang
Amen.
Mm-hmm, mm-hmm, yes.
kaya lang pala ako nadiskubre kasi kinakailangan ng tulong dahil kulang sa broadcasters. So sinabi niya, "Lorna, dito tayo lahat ay ano, bumabahagi sa gawain." Oh, sabi ko kinabahan ako, tapos sabi nila, ah, "Titingnan natin kung pwede mong gawin itong papuri."
<chuckles>
Sabi niya, "Kasi ito at least hindi ka masyado hindi mahaba ang pagsasalita."
Hmm.
Sabi gano'n. Eh, di sabi ko, "O sige." Tapos sabi nila, "Ay pwede pala." Sabi nila.
Mm.
Tapos sa- sabi ko, "Hay naku, mabuti na lang." Tapos 'di kulang ang broadcaster sa umaga ano. Ah, so pinasukan ko din kasi naghahanap pa rin sila
<chuckles>
<laughs>
ng mag-broadcaster ano, kasi i- ilang minutes lang naman 'yon, eh, kinakailangan mabubuhay mo para kasing
Mm.
<chuckles>
balita, 'di ba?
<chuckles>
Ah, so nagpapasalamat ako. Ah, so doong pumunta naman ako sa Saipan ay nag-volunteer din ako doon kasi nga alam ko kulang din ng announcer sa K S A I.
Hmm.
So kaya minsan may tumawag sa akin doon at gusto daw makilala si Lorna Matias, sabi ko, "Oh my
Mm.
Hmm.
gulay." Ay ma- mabuti na lang at sinabi ko na hindi hindi pwede.
<laughs>
So ngayon nagpa- nagpapasalamat ako nung nando'n ako sa Bicol ay doon ko po nalaman na napakaganda pala din ng ministeryo ng radyo.
<laughs> Radyo, mhm.
'No, kasi lumaki ako naririnig ko ang Hardin ng Panalangin kasi nga sa tatay ko, 'di ba, at saka yung mga papuri at saka iba pang programa pati yung mga dula ano. So lahat yun naririnig ko kaya nung naandun na ako parang hindi ko ma-imagine na gano'n pala.
Hmm.
So nagpapasalamat ako na maganda, maganda ang ministeryo ng radyo at kahit malayo mararating mo at so kaya doon ko din po nakita yoong aking napangasawa sa Bicol. Ah, anong tawag diyan, noong ako ay pumunta dun, noon po yung pastor namin marami siyang mga tini-train na mga young men At isa doon ang napangasawa ko. So, after po na ako ay umalis ng Pilipinas, siya naman ay pumunta sa Bible school. Kaya hindi ako nakatakas. Akala ko hindi ako mag-aasawa ng pastor ano, kasi sabi ko, ay ako naman naglilingkod na sa Panginoon, tama na 'yon.
<laughs>
So, hindi ko alam na iba pala ang plano ng Panginoon, kaya walang kawala.
Mm.
Pero nakita ko na kasi 'pag may plano ang Panginoon at sinabi mo kasi na gusto mong maglingkod sa Panginoon, so gagawin ng Panginoon ang iniisip niya na gagawin na gusto niya.
Yes. <laughs>
Amen.
Amen. Ate Maru, ituloy na natin yung, yung ano, yung kwento ng Ate uh, Lorna.
Amen.
Ano po?
Mm.
Napangasawa niya si Pastor Dan Matias. Dinala sila ng Panginoon galing ng Pilipinas, napunta sila ng uh, Saipan, napunta sila ng uh, Estados Unidos, sa estado ng Washington, narinig natin noong nakaraang programa, Seattle at pati Everett.
Yes. Mhm, mm.
At ngayon sila ay nasa Canada, nasa British Columbia, partikular sa bahagi ng Surrey, at meron silang gawain at ministry doon. Bago tayo mag-on the air, ay napakarami ikinwento ni Ate Lorna sa atin na kung paano sila ginagamit ng Panginoon, partikular sa mga taong napagaling ng Panginoon.
Yes, yes. Mhm.
Puntahan kaagad natin yon.
Yes, okay. Lawrence. Yeah. Excited kami.
O okey, ah, thank you. So gusto ko pong ibahagi sa inyo na aming mga tagapakinig na walang imposible sa Diyos at
Amen.
Amen.
ang Diyos ang Diyos na nagpapagaling. So siya po ay nagpapagaling noon, nung siya po ay pumunta dito sa sanglibutan at ngayon po nagpapagaling siya at bukas ay magpapagaling siya. Ano po, siya ang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at sa susunod na panahon. So ami gusto ko pong idala ibahagi sa inyo na meron po kaming isang miyembro dito sa, ah, Surrey, British Columbia, sa Canada po 'yan, na yung pong isa naming kapatid ay meron siyang kapatid na na nung nakilala namin nagki-chemo.
Amen.
So ngayon, pumunta po kasi kami dahil may Bible study doon sa bahay na yun. So ngayon dahil nalaman namin na nagki-chemo siya, sabi namin, "Okey, let's pray that ang Panginoon ang magpapagaling sa iyo na kahit ka ngayon nagki-chemo na ang Panginoon talaga ang hahawak sa'yo."
Hmm.
So alam niyo po, sinagot ng Panginoon ang dalangin natin na siya po ay pinagaling at ngayon po ay more than five years na siyang cancer free.
Amen.
So balik
Hmm.
Praise the Lord.
sa work siya doon sa island ano.
Hmm.
Tapos doon po sa isa pa, meron po kaming kakilala sa Vancouver na meron naman siyang ovarian cancer.
Ang sabi ng kapat- ng kanyang kaibigan, "Lorna, puwede bang pumunta kayo ni pastor dito, ipanalangin naman natin itong si Lourdes kasi talagang ooperahan na siya, payat na payat na siya, ooperahan siya next week at ngayon ay hindi natin alam kung ano ang mangyayari." Eh, sabi ko, "O sige, kagalakan namin na kami ay pumunta ni pastor diyan at tayo ay mananalangin, pag-iisahin natin ang ating pananampalataya, pagtitiwala sa Panginoon na siya mismo ang magpapagaling kay Lourdes."
Hmm.
So, pumunta po kami dun, nakaupo siya sa isang silya at at payat na siya talaga at, ah, alam mo na nakakaawa yung kalagayan kasi mahina siya, pero tumayo pa rin siya nung aming
Amen.
Mhm.
sinabi na ipapanalangin namin siya. Tapos po sa susunod na linggo ay yun ang kanyang operation. So, ku- umawit muna kami ng papuri sa Panginoon, nag-lead yung kaibigan niya at pagkatapos po nun ay nanalangin na kami para sa kanya. At amin po siyang binahaginan ng ebanghelyo at then pagkatapos po ay siyempre naghiwalay na kami at umuwi na kami ng Surrey. Tapos po ng after wala kaming narinig tungkol sa operation, hindi namin nabalitaan. Pero after ng isang taon, tumawag siya sa akin na bumabati siya ng Happy Mother's Day.
Hmm.
Eh, sabi ko, hindi ko makilala yung boses kung sino siya.
Hmm.
Sabi ko, "Ay, si- sino nga ulit 'to?" Sabi niya, "Oh, si Lourdes, ah, wala ng cancer, isang taon ng cancer free," sabi niya at, ah, "Ako ay nag-aasikaso na ng aking citizenship." Sabi ko, "Oh, si Lourdes, oh wow! Salamat sa Panginoon."
<chuckles>
Kasi nga dahil hindi wala nga kaming communication pero hindi ko alam na nasa kanya yung number ko tapos yun nga, yoong bumati siya.
Mhm, praise the Lord.
So, isang kagalakan namin talaga na ipinanalangin namin siya kaya talagang you can do all things sa pamamagitan ng Panginoon na nagpapalakas sa atin. Kasi siya naman ang nagpapagaling, eh. Ang sabi sa atin na tayo ay binigyan ng, ah, privilege, right, na tayo ay mananalangin sa mga tao na may karamdaman.
Hmm. Amen.
So, ngayon yung isa pa ay may colon cancer. So, itong may colon cancer, nalaman namin na meron siya niyan. So, siyempre ma- malaking ano, ah, balita na hindi na i- na i- na ikinabahala ng buong pamilya, 'di ba?
Mhm.
So, sabi namin ooperahan siya.
Mhm, mm.
Sabi namin, "O sige, 'wag kang mag-alala pupunta kami diyan. Bago ka operahan, pupunta kami at ipapag-pray natin, ipapanalangin namin ikaw na itong gagawin na operasyon ay magiging matagumpay at ating palalayasin ang kanser sa pangalan ng Panginoong Hesus.
Hmm.
Amen, mhm.
So, 'di alo- alam niyo po 'di ano, ah, nag- nag- nanalangin na kami, pagkatapos itong nurse ay dumating na para dalhin na siya doon sa Sa operating table, operate operating room. So ngayon ang sabi ko ang sabi sa kanya doon sa pasyente, kinakailangan na pagkatapos ng inyong operasyon, pagka ikaw ay naka-recover na, pumunta ka doon sa B C Cancer, doon ka magre-report. Na kasi siyempre kung ano naman ang kasunod na bahagi ano na gagawin ng mga manggagamot para doon sa cancer daw, 'di ba?
Mhm. Amen.
So ngayon, after ng operation ay pumunta siya doon sa B C Cancer at nung tiningnan ang sabi sa kanya, "Bakit ka naandito?" Sabi niya, ah, wa- walang walang cancer kaming
<chuckles>
Hmm.
nakita, sabi gano'n.
Oh.
Oo, ay praise God kasi talagang ano siya lumuluha siya kasi nga wa- "Pastor," tumawag, "wala wala na pong cancer, wala po silang makitang cancer." Sabi namin, "Praise God."
Praise the Lord.
Kasi sina- sinabi ning si a- at 'pag tayo'y nanalangin, tayo ay nananampalataya na ang Panginoon ang nagpagaling, 'di ba?
Hmm, hmm.
So, kasi yoong pananampalataya natin at saka yoong may sakit ay mananampalataya na talagang kalooban ng Diyos na sila ay pagalingin ano. Ah, so yun po ang, ah, tatlong, ah, pasyente ng mga cancers. Meron din po kasing, ah, problem sa kidney at saka heart problem na ipinag-pray natin na pinagaling ng Panginoon.
Mm, mm. Okey.
Tapos hmm, gusto ko din pong ibahagi na da- kamakalawa, okey, ay nag- naglakad ako at dahil may araw kasi alam niyo naman dito sa Canada hindi laging maaraw, hindi katulad ng California, okey.
Mhm. Oo. Mm.
<chuckles>
Mm, mm, hmm.
Ah, so 'di ngayon sabi ko, "Oh, magandang maglakad." So ngayon nakasalubong ko ang isang, ah, babae na Indian na siya ay nakikinig sa kanyang cellphone ng kanya kanilang kung sa atin is worship song ano.
Hmm.
Tapos sab- 'di binati ko siya para ako ay magsimula ng komunikasyon and then sinabi niya sa akin na siya daw ay naglalakad at meron daw siyang problema dito sa kanyang spine, doon sa likod at saka dito daw meron daw m- masakit ano sa kanyang likod, bukod pa yung sa spine pit na problema.
Hmm.
Ang sabi ko sa kanya, ah, walang mahirap sa Diyos, walang imposible sa Diyos. So tapos sabi niya sa akin, ah, sabi ko, "Maraming pinagaling ang Panginoon na aming mga ipinanalangin."
Hmm.
Eh, so ang sabi niya sa akin, ang tanong niya, ah, doon 'pag kayo ay nananalangin doon sa mga may sakit, Ibig bang sabihin pupunta ako doon sa inyong, ah, simbahan?"
Hmm. Simbahan, mhm.
Ano, eh, di magandang tanong, 'di ba?
Mhm, mm.
Eh, di ngayon ay ang sabi ko, "Hindi kinakailangan, pwede naman, pero hindi kinakailangan. Ngayon din, ora mismo, pwede kitang ipanalangin at at
Amen.
Wow, mhm.
oo, at tayo ay mananampalataya na ikaw ay pagagalingin." So, doon din sa aming meron kaming tumabi muna kami sa aming paglalakad, doon mismo sa may daan, doon hindi na kami lumayo, ay ipinanalangin ko siya. Pinanalangin ko na hipuin ng Panginoon ang kanyang karamdaman. At siya ay masayang nagpaalam sa akin pagkatapos. So, meron akong telepono niya, ibinigay niya ang pangalan at telepono sa akin, so kami ay pwedeng mag-usap ano, magkamustahan sa sa maraming, ah, mga araw at yoon ang nakakatuwa kasi pwede mo talagang, ah, patuloy na ipanalangin at patuloy na tulungan na lumago sa pagkakilala sa Panginoon.
Mhm. Mm. Yes.
So, tinanggap niya nitong babae na 'to ang Panginoon sa kanyang puso at buhay.
Amen.
Amen.
At gusto ko ding oo, kasi ito yung mga current ano. So, kasi itong mga sinabi ko kanina, yung breast cancer, ovarian cancer, colon cancer, so mga five years ago or more than five years ago.
Mhm, mm, mm.
Oh, pero ang s- gusto kong bigyan ng diin ay ang Panginoon ay patuloy na nagpapagaling, patuloy na gumagawa ng milagro, himala sa ating buhay at sa ating mga tao na ating maiipanalangin, mababahigi- mababahaginan ng ebanghelyo.
Mm, mm.
At ka nung kahapon, Linggo, kasi Lunes ngayon, alam ko diyan sa Pilipinas ay Martes na ano.
Mm. Hmm. Mhm. Mhm.
Ay so, meron kaming, ah, pinuntahan din na lugar at meron kaming nakasalubong na siya daw ay meron ding ovarian cancer na naman at siya
<chuckles>
Mhm.
daw ay may problema pa rin sa sa tiyan. Ah, so ang ang sabi ko, walang imposible sa Panginoon.
Hmm.
Ngayon din ay mananalangin tayo at hihingin natin sa Panginoon ang kagalingan dahil mahal ka ng Diyos at gusto niya na ibig ipagkaloob sa iyo ang buhay na walang hanggan at ang kagalingan sa iyong karamdaman. So, alam mo, eh, ah, ipinanalangin namin siya at pagkatapos ay binahaginan namin siya ng ebanghelyo. Alam mo Ate Maru, Kuya Dave, um, naluluha siya.
Hmm.
Ang sabi niya, "I hope" o sinasa- puti ito, taga rito at ang sinasabi niya na, Aking inaasahan ang pagpapagaling ng Diyos sa aking karamdaman, ang sabi niya. So, nakakatuwa kasi makita mo na noong una na alam mo nung una namin siyang nakita malungkot ang mukha niya.
Mhm.
Hmm.
Talagang alam mo na malaki ang dinadala ano. Alam mo nung pagkatapos na tumanggap siya sa Panginoon, tinanggap niya ang buhay na walang hanggan sa Panginoon at ipinanalangin namin siya ng pagpapagaling na pagalingin ng Panginoon ang kan- siya sa kanyang karamdaman, alam mo lumiwanag ang mukha niya. Ah, makikita mo yung switch ano, na da- dati kanina ay problemadong-problemado at ang bigat ng dinadala, alam mo pagkatapos naming manalangin, makikita mo na maliwanag ang mukha niya.
Mhm, mhm. Mhm, hmm, mm.
Oo, yung pagbabago kaagad na andoon ano, at alam natin na yun ay gawa ng banal na espiritu. Purihin ang
Amen.
Amen.
Diyos.
Amen.
Purihin ang Panginoon.
Agad tayong dumalangin, mga tagapakinig at mga manonood. Narinig natin ang uh, maraming kasaysayan kung paanong ang Panginoon ay nagpagaling. Hindi po ang pastor o kami ang manggagamot. Ang Panginoon po ang ating dakilang manggagamot.
Amen. Yes, yes.
Ano man ang inyong dinaramdam, nasa Pilipinas kayo, nasa iba't ibang panig ng daigdig, ang ating Diyos ay Diyos ng himala at handa siya magpagaling sa inyo.
Hmm.
At uh, ba't di natin gawin ito? Agad tayong manalangin kung kayo po ay uh, may mga dinaramdam sa panahong ito, ang Diyos ay hindi nasasaklaw ng distansya at ng oras.
Yes. Mhm.
Ama naming Diyos, amin dinudulog ang sino mang nakikinig sa amin. Narinig po namin sa magandang patutuon ng aming kapatid na Lorna Matias na ikaw ay Diyos ng himala, nagpapagaling at gumagawa ng mga himala, O Diyos, magpahanggang ngayon.
Amen.
Kami po ay dinudulog sino man sa aming mga manunood o tagapakinig ang maaring may karamdaman, bahagyaman, banayad o malubha. Ikaw ay Diyos na nagpapagaling, kaya't aming hinihiling, O Diyos, na ang iyong banal na kapangyarihan ang idampi sa sino man na may karamdaman at sino mang may suliranin.
Mhm.
Sa pangalan ni Jesus, kami po'y nagtitiwala na ikaw ay gagawa, O Diyos. Panginoon, o ika'y narito sa lupa, ang mga bingi ay nakarinig, mga bulag ay nakakita, ang mga lumpo ay muling nakalakad, at ikaw ay noon, ngayon at magpakailanman.
Hmm.
Kaya nagtitiwala kami na iyong kapangyarihan ay dumadaloy sa panahong ito ng aming pagdalangin.
Mhm.
At higit sa lahat, O Diyos, ang pinakadakilang himala ay ang dakila ng kagalingan ng aming mga buhay espiritual, na kami yung binibigyan ng kaligtasan, ng kapatawaran, ng karapatan na tumawag sa Diyos ng Ama at maging kaniyang anak.
Mm. Yes.
Kaya't kung tayo ay nasa Panginoon, mga manonood, mga tagapakinig, tandaan ninyo na ang Panginoon ang inyong tagapagligtas sapagkat tinanggap niyo si Kristo, at ang pinakadakilang himala na nangyari sa inyong buhay ay ang kayo ay maging kabalikat at kabahagi sa kaharian ng Diyos at kayo ay anak ng Diyos at may buhay na walang hanggan.
Mhm.
Sa pangalan ni Kristo Jesus, ang aming tagapagligtas at dakilang manggagamot, ito ang aming dalangin. Siya nawa.
Amen.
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 Napakabuti ng Panginoon.
Wow.
Tandaan ninyo na ang kasaysayan na binahagi ng ating kapatid na Lorna ay mga ilan lamang at ito po ay nauulit sapagkat ang ating Panginoon ay nagpapagaling.
Mm-hmm.
Lalo sa Pilipinas, huwag niyo isipin na hindi kami makapunta sa pagamutan, wala kami pambili ng gamot.
Tama.
Alam niyo, ang Panginoon ay kumikilos, hindi siya limitado sa Estados Unidos at sa Canada lamang. Ang ating Panginoon ay gumagawa at nakakapagpala ang ating panayam sa ating kapatid na Lorna.
Mm-mm.
At uh, sa susunod natin mga palatuntunan na itatampok din natin ang Pastor Dan at uh, marinig natin ang kanilang magagandang mga kasaysayan. Ako'y napagpala sa ating panayam ngayon, Ate Maru.
Mm.
At salamat sa ating kapatid na Lorna.
Yes, yes. Mm-mm.
Ate Maru, mabuti na lang, marami tayo naaabot. Ang ating We Can Duet ay naririnig sa iba't ibang panig ng daigdig at ng Pilipinas.
<laughs>
Ate Maru.
Tama. Ito po ang ating programa. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Binigyan tayo ng ganitong program. Ano? Ito ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganun din sa ating mga taga-subaybay dyan sa D X K I ten sixty-two Koronadal, South Cotabato. Madidinig ninyo ang ating programang We Can Duet tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko y media. So, alam mo kanina, nakikinig ako sa mga papuri natin sa Panginoon dahil talagang kailangan siya purihin. Parang nagkaroon tayo ng papuri cancer.
Amen. <laughs>
<laughs> Oh, praise God. Itong, itong, itong mga, itong mga pagsubok sa ating buhay ay yun napapakita ang lakas at kapangyarihan ng ating Panginoon. So kami po ay um, pansamantalang magpapaalam, pero babalik po kami next week sa ganito ring oras at istasyon.
Amen.
Ang inyong mga kaibigan sa We Can Duet, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko na rin ang ating kapatid na Lorna Mojado Matias at ang kaniyang uh, asawa na ating makakasama sa hinaharap na palatuntunan, si Pastor Dan Matias.
Mm-hmm.
Tandaan ninyo mga magulang, mga kapatid, mga manunood, na laging may uh, pag-asa, may tagumpay. Tulad ng sinabi ni Apostol San Pablo, magagawa ko lahat ng bagay kay Kristo na nagpapalakas sa atin. Ano man ang inyong problema sa buhay, tandaan ninyo, pinakadakilang himala na makakamtan ninyo ay ang kaligtasan ng ating kaluluwa at ipagkakalob ng Diyos ang pangangailangan ng bawat isa sa kanyang uh, mga anak. Salamat, Ate Lorna, sa ating panayam ngayon.
Yes.
Ano po?
Mm-hmm.
Nagpapasalamat tayo. Nakikita ninyo na siya ay nasa Surrey, British Columbia sa Canada.
Yes. Mm-hmm.
Kami po ay nasa Estados Unidos. Ang Ate Maru ay nasa Anaheim, California.
Ako po ay nasa Valencia, California. Eh, lahat pong ini nasa panig ng Norte America. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pakikinig.
Yes, yes.
Tandaan ninyo sa tulong ng Panginoon, ano man ang problema, lagi naming sinasabi sa inyo, tandaan natin, pagkasama natin ng Panginoon, sabay-sabay tayo, Ate Lorma, Ate Lorna at Ate Maru, with the Lord's help, we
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 can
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 do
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 it!
it!
it! Yoo-hoo!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.